Kasi i-dedebang ka, babarahin ka ng mga Pilipino yan, narinig ka nagsasalta.
Oo.
Ang paniniwala kasi yun din, paniniwalaan din ng Japanese yan. Ng green bone kasi, nagdadala siya ng, yan yung parang good karma na naipon nung tao na nabubuhay siya.
Hmm. Tama, tama.
At very rare yan. Once na may ganyan yun, ano, maano mo na, yun nga, na ibig sabihin, ang dami niyang good karmang nagawa nung nabubuhay siya. Ngayon, ang green bone, kinoconsider yan ng Chinese at Japanese bilang talisman. Kumbaga parang anting-anting yan na nagdadala siya ng luck at the same time, nagwa-ward off din siya ng evil spirit.
Hmm.
Yun yung paniniwala dyan. Pero yung talisman na yan, mag-work lang siya doon sa kadugo mismo ng may-ari ng green bone.
Hmm.
For example, yan, ikaw, anak ka niya. Ngayon, kaya mong i-harness yung ano ng talisman na green bone na yan.
Mm-mm.
Kasi yung dugo niya, hindi lang kasi yung dugo niya ang tumatakbo sa'yo. Pati yung life energy niya na nagawa ka, yung tinatawag na chi or ki, yan, tumatakbo siya sa katawan mo. Kaya pwede mo ma-harness yun. Ngayon, yung green bone na yan, kasi yung iba, pinag-aagawan pa yun ng mga magkakamag-anak eh.
Oo, oo, oo.
Ngayon, hindi mo yan pwedeng kunin basta pwersahan. Hindi mo yan pwedeng nakawin.
Mm-mm.
Pag yung green bone na yan, sinubukan mong nakawin, magkakaroon ka ng matinding tuloy-tuloy na kamalasan yan.
Oh, so bawal din ibenta, ano?
Bawal siyang ibenta. Dalhin mo yun. Yun, magdadala ng luck siya sa'yo. Tapos at the same time, iiwas ka niyan sa disgrasya.
Hmm.
Bitbitin mo palagi yun.
Mm.